Almusal doy. Ayan. Usok-usok pang kain natin. Mm. Goods na goods ang lasa. Ayan. Mas masarap pala ito kain, kain kayo dun mga pag, kapag ano, kapag bahaw na yung ano natin hapon niluto. Sana malasahan mo ang sarap. So, hindi ko alam kung anong tawag nito. Ayan, shout out sa po sa nagbigay sa amin kahapon. Ayan, kay Tita Bising. Ayan, galing po yan sa kanya. Biri malasa din mga ka-idol. Tsaka hindi siya maalat. Kaya ayos na ayos kainin. Ayan mga idol, meron magpapasubo. Ng aking bunso. Ble. Mm. Mainit. Dito, mainit.
Yummy? Nandito ka, sabay-sabay ka sa video, dali. Ito, dali. Ayan, pati siya natiti-, natataka mga ka-idol sa kinakain ko. Ay, talaga naman. Sulit yung ulam natin na tira kahapon. Ayan. Bukit ba? Maupuan. Mababa yan. Wala pa doon. Ito ah, malapit sa camera. Ayan. Sarap. Yummy. Tayo ka na lang, tayo. Ayan. Say hi. Say hi. Hi mo ang viewers natin. Mga nanonood. Dali. Batiin mo ng magandang umaga. Dali. Ayan. Ang aking bunso. Babatiin ng magandang umaga mga ka-idol. Bis na. Batiin mo sila. Magandang umaga mga ka-idol. Ayan. Ay, nahihiya pa. Nahihiya pa siya mga ka-idol. So, masarap talaga ito. Yung tawag nito. Hindi siya maalat. Basta masarap. Ito yung binilad kahapon na sabi ko nga malansa. Masarap pala ito mga ka-idol. Ayan. Ayan. Turong natin mga ka-idol yung ulam natin na tira kahapon. Marami pang tira. Ayan. Ano kutsa-kutsara. Tumataw manghang. Ha?
Hmm?
Yummy? Yummy? Yummy daw mga ka-idol. Yung sili na nilagay ko kahapon, hindi ta pala maanghang. Hindi siya siling labuyo. Sa sakto lang. Sa yung taba, masarap yung taba. Hindi pala to ano, yung tawag nito. Maskara pala to mga idol, yung nilaw kahapon sa tinapa.
Ito, sulit na sulit. Isa ito sa mga paborito kong ano, yung tawag na bado kaya tuyo. Pero hindi ko alam yung pangalan. Kilala ko lang siya sa ano, sa itsura niya. Um, eh. Yeah. Yummy?
Mama.
Yummy. Say hi. Hi mo mga viewers natin yan.
Hi.
Batiin mo sila. Magandang umaga.
Magandang umaga.
Yan. Kanina nahiya lang siya mga ka-idol.
Bye-bye. Makapa-order ako. Sabi.